Pagkatapos nga ng isang araw na bakbakan sa trabaho,
Sa paano bugno? Sa natibol-tibulan niya to, no?
Oo. <laughs> Time to rest na, mga idol, kasi nga 5 PM na yan, mga idol, kaya pababa na kami dyan galing sa rooftop. At thank you Lord, safety na naman kami ngayong araw. Safety kami sa trabaho namin. At pagdating ko nga ng bahay, mga idol, ito, maghuhubad na tayo at siyempre magbibihis, mga idol. At after natin magpahinga ng ilang minuto, nagdesisyon tayo, pupunta tayo ng Baclaran para mamili, mga idol, kung ano yung kulang dito, tulad ng mga ano namin dito, yung mga stock namin na mga pagkain, bigas at kung ano pa, mga idol. Yun, mga idol, dito tayo ngayon sa may Baclaran kasi nga naubos na yung stock namin sa barracks. Namili na kami dito sa Puregold Baclaran. Mamili tayo ng mga delata dito, mga idol, kasi nga yan lang talaga yung madaling ano, iulam, lalo na pag late ka na sa trabaho. So bubukas ka lang ng delata at okay na yan, mga idol. At syempre pang budget na talaga namin yan pang 1 week. Kailangan din namin ng mga Magic Sarap na yan, tuyo, suka, miswa, kanton. At kung may time kami, siyempre gisa-gisa lang para may sabaw din tayo, mga idol. At siyempre, hindi din mawawala yung mga asukal at kape dyan kasi nga adik na kami dyan, di bali maadik sa kape, wag lang sa ibang bisyo. At siyempre, bibili din kami ng bigas, aanin mo yung dilata, noodles o ano pang o iba pang ulam kung wala ka namang bigas. At namili din tayo ng Chicky Feet, mga idol. Sus, paborito talaga namin yan, mga idol. At yung time na yan, mga idol, ipauwi na kami sa bahay namin. At pagdating nga ng barracks, ayan, niluto ko na itong chicken feet. Chicken feet, yan, adobo na lang yan, mga idol. At yan lang talaga yung bagay na luto dyan, adobo. At syempre, nung maluto na, kainan na with Royal para sa mga taong loyal. Nako nako, shout out sa mga kagaya namin dyan. Wow! At hanggang dito na lang yung video natin, mga idol. Thank you, thank you talaga sa patuloy ninyong suporta. At syempre mag-iingat tayong lahat, mga idol, sa lahat ng mga gawain natin dyan, sa lahat na oras, o kung saan man tayo, ingat-ingat lang po tayo palagi. At isipin natin, sa bawat pag-alis natin, meron pa tayong pamilyang nag-aantay sa atin. God bless everyone.